Naniniwala ang isang kongresista na malinaw pa sa sikat ng araw na tinipid ang pagkakagawa ng bumagsak na Cabagan Santa Maria Bridge sa Isabela para kumita ng limpak-limpak na salapi. Kinuwestiyon nito kung bakit gumawa ng tulay sa probinsya na para sa light vehicles lamang, parang hindi umano pinag-isipan. Ayon kay Representative Erwin Tulfo, kung mali naman ang design, bakit nakalusot sa mga engineers ng Department of Public Works and Highways? Isipin na lamang umano na higit 1 bilyon na pera ng bayan ang nasayang. Tinipid ang pagkakagawa para malaki ang kickback ng mga kurap at kawatan. Ganon din na mali na pala ang disenyo. Bakit hindi pinahinto ng DPWH sa kontraktor ang paggawa ng tulay? Kaalinsabay nito iginiit ng kongresista na patawan ng kaukulang parusa ang sinumang mapapatunayan na responsable sa nangyaring kapabayaan o katiwalian. Felix Tambongko, The Observer News.